Ba't kayo nagmina eh, ang batang-bata nyo pa?
Pili ng cellphone. Bawang sa school.
Eh, may mama't papa naman kayo ah. Pwede naman kayo maghingi sa kanila.
Maayo na lang ni kaysa mangayo. Tara tong halin niya.
Pila man tanan?
four fourteen. Kung ako na to.
Ha? Apil, ko na nitabang ramon ko.
O, sa diray mo na na ya.
Pila man na?
two hundred.
two hundred? Ayo, inyo na ni.
Ayo ya.
Inyo na lagi na, inyo na na. Hawid eh.
Salamat kaya.
Nya oh, napay pakapin ako sa inyo oh.
Tanong ya ba?
Lagi. Inyo na, nanigamot trabaho mo pa, lang pang baon niya sa eskwelahan.
Salamat kaya. Salamat kaya.
Mahirap at delikado talagang magmina lalo na sa mga batang ito. Pero dahil sa pangangailangan, pangarap, dedikasyon, sipag at tiyaga ay kinakaya nila lahat ito. Simula pa ng umaga ay panglabing dalawang sako na nila ito. At dahil umalis na si kuya at ang isang bata ay sila-sila na lang ang gumagawa. Matapos kong gumawa ng apoy upang umalis ang mga lamok ay pinagmasdan ko lang silang dalawa hanggang sa humingi ng tulong ang mga bata dahil napapagod na sila. Para sa akin naman, itinulungan ko na lang sila. Sayang naman kasi ang oras, nandito na ako eh.
Nakakapagod talagang ganitong trabaho lalo na pag di ka sanay.
Pero pag wala kang choice sa hanap buhay, talagang makikipagsapalaran ka sa ganitong hanap buhay. Sa ganitong paraan, talagang ito ang traditional mining. Dahil mano-mano natin gagawin ang pagproseso para makakuha tayo ng ginto.
Dahil at dito
Dito sa pagtulong ko sa mga bata ay ramdam ko ang kanilang pagod na dinaranas. Dahil lahat ng kanilang nararamdaman ay tagos sa aking puso.
dahil wala
Sigurong lumaki sa aming probinsya na hindi naranasan ang ganitong uri ng trabaho.
ho
Maliban na lang sa mga pinanganak na mayaman. At dahil para sa akin, ang gold nila ay hindi pa enough para sa kanilang pagod at sa kahirap na kanilang dinaranas, para madagdagan pa ang kanilang gold at saka mabili nila ang kanilang gustong bilhin.
ay tinulungan ko na silang mag-stock
Mga pangangailangan, lalo na ang kanilang mga pinapangarap.
at hin
Ako na rin ang nagbuhat sa lahat ng stock upang maibsan ang kanilang pagod at saka pagtatrabaho.
ako op
Habang ako'y nag-i-stock ay ganito ang kanilang tinatrabaho. Mga batang ito ay di mo na kailangan pagsabihan kung ano ang dapat nilang gagawin.
ang
Dahil alam na alam na nila kung ano ang dapat gawin.
dahil
At sa mga oras na ito ay natapos na namin pagbiring ang dalawampung sakong stock.
at
Ang paraang ito ay tinatawag dito sa amin na danggay.
at ang
Kung saan ang lahat ng gold na nakuha natin ay lilinisan na at isisiparit na ang gold tsaka margaha.
kay ha
Ganito lang kasimple.
Hapit na naman taon sa halin ba yan?
Ang margaha pala ay yung kasama ng gold na kulay itim.
at
Dapat kailangan natin itong linisin para pagtimbang ay gold na lang.
sa lang
Parang ito ay madali nating masisiparit ang gold tsaka margaha.
Klaro po.
Luson.
Gusto yun. No?
Pag ganito na ay kailangan na natin mag-ingat.
Ingat.
Baka kasi masayang ang ating pinaghirapan sa buong araw natin na pagmimina.
Ang mga gold na malaliit pala ay lumulutang sa tubig.
Sa mga oras na to ay pinatimbang na nila ang gold pero hindi ako sumama dahil may ginagawa ako.
Pero pinadala ko ang
Kamera upang madocumentary ang maliit nating kwento ngayong araw.
sa paraang ito ay sinispirit na ang gold tsaka margaha kaya ginagamitan ng magnet.
Sa tradisyonal na timbangan pala ay nasa sayo kung saan mo gusto ilagay yung ginto.
Kahit na may digital na timbangan, eh dito pa rin kami sa traditional kasi dito kami nasanay.
Siguro pag may digital na timbangan dito ay walang magpapatimbang dahil hindi kami nasasanay sa ganyan.
At sa traditional na timbangan pala ay ganito po tinitimbang ang gold.
Dos. one twelve. Ya, nara tong halin ya.
Pila man tanan?
four fourteen. four fourteen.
Kita daw eh?
Nara Cebu.
one point one two. So four hundred fourteen ang alin niya, thirty-seven ang gramo.
Oh.
Unsaon man na, unsaon man ninyo?
Kuha na to. Guna two hundred.
Ha? Apil ko na nitabang ramon ko.
Oh, sa diray mo na na ya.
Pila man na?
two hundred.
two hundred? Unya tag pila-pila lang mo.
seven.
Ayo, inyo na ni.
Ayo ya.
Inyo na lagi na, inyo na na.
Di ko talaga in-expect na bibigyan nila ako ng pera or share sa pagtulong ko sa kanila. At alam nyo ba bakit maliit lang ang kita nila? Dahil ang gold nila ay natapunan dahil sa ulan.
Salamat kaya.
Nya oh, napay pakapin ako sa inyo oh.
Tarong ya ba?
Lagi. Inyo na nanikamot ra ba mo pa lang pang baon niyo sa eskwelahan.
Salamat kaya. Salamat kaya. Ito na miya.